Kung kaya mong malampasan, kaya mong matagumpayan. Meron pong isang Amerikanong atleta na nagngangalang Louis Zamperini na nagsabi ng mga katagang yan. Sumikat siya bilang isang piloto noong panahon ng World War II na nag-crash sa dagat at na-stranded ng 47 araw sa dagat. Sa kabila po ng pagkagutom niya doon at walang maayos na lugar na pahingahan, tulugan, sa gitna ng karagatan, sabi niya, "If I can take it, I can make it." Nadakip po siya doon ng mga Hapon nang matagpuang stranded sa dagat at nabihag ng 2.5 taon. Tinorture, pinahirapan, ginutom at inapi po siya. Sabi niya pa rin, "If I can take it, I can make it." Sa Tagalog po niyan, kung kaya kong malampasan, kaya kong matagumpayan. Yung tibay at pag-asa na yan ang bumuhay po sa kanya. Kaya kahit anong hirap, gutom, puyat, sakit, pangungutya at pagsubok ang daanan niya, alam niya, kailangan niya lang magtiis hanggang makalaya siya. Alam niya, kapag sumuko siya, tapos na ang laban. Kahit hindi po siya pinapatay, lalaban siya hanggang sa dulo. At sa dulo, umaasa siya na may hangganan ng pagsubok at may naghihintay na tagumpay. Sa kasabihan ng mga Pilipino, habang may buhay, may pag-asa. Kayo po, nasaan ang level ng pagtitiis ninyo ngayon? Kayo ba ay gaya ni Louis Zamperini na tuloy ang laban hanggang may nalalabi pang hininga? O napagod na ba kayo at malapit na pong sumuko? Ito po ang magandang balita. Sa Ebanghelyo ngayon mula sa 1:16:29 hanggang 33 nasasaad, magdaranas kayo ng kapighatian sa sanlibutang ito. Ngunit tibayan ninyo ang inyong loob, napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Yan po ay mga salita ni Jesus na nangangakong ibabahagi niya sa atin ang tagumpay na nakamit niya sa sanlibutan. Basta tayo lang po ay magpatibay ng loob at manampalataya na sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan nating hirap, may naghihintay na ginhawa para sa atin. Kapatid, trabaho man yan, pamilya, eskwela, pag-ibig, kapit lang, lilipas din yan. Kung kaya mong malampasan, kaya mong matagumpayan. At kung si Louis Zamperini nagtagumpay sa kabila ng kanyang kahinaan, limitasyon bilang tao, paano pa tayo na may makapangyarihang Diyos na inaasahan na nagmamahal sa atin? Kung kaya mong malampasan at kaya mong matagumpayan sa tulong ni Kristo.